Hi guys. Tinicheck ko yung mga notebook ni Chin Chin. Hmm. Pagdating galing sa eskwela. Si Chin Chin po, grade one, five years old. Ayan mga sulat niya. Good job. Ito yung ganito po yung mga notebook sa grade one. Ako mga nagbalot niya na balat. one, tapos ito yung number two. Kung may mga ginawa ba. Ito naman, okay naman siya. Pagsunod sa mga pangyayari. Hmm. <laughs> Sunod, number three. Sabi ni teacher, mayroon, i-check daw yung number three kasi karamihan daw mali yung mga sagot. Tingnan na. Out of ten, one to ten, naka seven si Chinchin. First, second, third, fourth, yan, naka seven. So, sabi ni teacher, good. Hmm. Very good. So, number four. <laughs> Drawing ni Chinchin. Hmm. Hmm. Sunod, five. Saan ka galing, anak? Ito, four. Pintuan mo dyan.
Tingnan ko candy ko.
Ha?
Candy.
Ayan, dumating. Ha?
Candy ko, at tingin ako.
Hindi. Tinitingnan ko yung mga notebook mo kasi kung may assignment, mag-aaral tayo.
Ma, gusto.
Ano po?
Ma, gusto candy.
Ha?
Candy.
You have money?
Ma, gusto watermelon candy.
Po. Watermelon candy? Po, pintuan mo muna dyan sa mo. Ng pera si Kinchin kasi gusto niya daw. Papabili to ng watermelon. Anong pabili mo, anak? Oh, saan ka na?
Watermelon candy.
Oh, lumabas na. Ito naman siya. Ayan. Ah, ito yung ginawa nila. Oh. Mga sign, pagtawid. Yan, yan, yan. Hmm. Sa writing. Kanina nasa ano sila, letter H. Hmm. Sabi, good job. Yan, very good. Very good. Oh, good job. Yan yung mga sulat. Grade one po si Kin Luis yan. Kaya yan ang sulat niya. Ito may letter H. Hi guys! Good morning! Nagluto ako ng lunok. Ayan, niyugan. Lunok para ang ining, yan, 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 yan. Yan na. Hmm, hamot. Madali nang maluto. Ilalag ko an sa sakuyang buhok, pampahapros, pampakintab ning buhok. Tapos minsan, nagigibo ko tala ako kaani para sa mga kati-kati. Yung mga lalo kibuboy, lalo ngunya na maparos, bulungan. Yan na. Nakaka, ano, nakakatabang para dai mag mayan garatol sa ano ba, skin. Hmm. Kasi may taglay siyang anti-inflammatory yung, yung, ayan o, oil ng coconut. Duwas na daw ning di, niyog, hilinga dakol ang sa iyang ano. Hmm.
Napakagayon na natural anti-inflammatory. Ay, tama ba? Sa kuyang buhok na wara na so keratin, bako nang mahap madulas. So, in ma, nagibo ka ni ta indata da yan sige sa naning pariband. Pira na kayang bulan poon kang magpariband ko kang sa kuyang buhok. Medyo sobrang ano na siya. Makusot na miski maglaga pa ning ano pampadulas sa buhok. Dai na garo dai na nagtatalab, na nagkakaedad na masakit siging pariband. So guys, tingnan mo. Luto na siya guys. Hmm. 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 Luto na siya guys. Ining oil na ni kang coconut, magayunon da ni sabi kang iba. Sa mga nabasa-basa ba sa mga Google-Google na magayon siyang panggamot-gamot. Sa Makati, mga balakubak, pampadulas ng buhok. Epektibo daw po ito kasi yung buhok ko eh masyadong ano na, gurusot na. Matapos na sa keratin sa, sa iyang mga buhok. Bako na siyang unat, kurong na naman. Unsa lalo pag nagkakaedad na. So guys, ito, gigibuhon ko siyang bulong sa sakuyang buhok. Tas sa mga allergy, kay Buboy, sa kuya. Pwede ka man magibo ka iniho, arog ka iniho. Ang teknik po, so kakang gata, paliputon o ilaag sa rep or kaya ilaag, magbakal ka ng yelo, ilaag mo iyan lutong kakang gata. Pag medyo garong nagtagas-tagas na siya, lutuon mo na siya. Madalion, dai pa nagsarong oras, at thirty minutes, luto na ang sa imong lunok. Bye-bye! Good morning!